Dito makikita nyo yung U S D available, tapos yung aking kinita sa panonood ng mga paid advertisement. Ayan, ito yung ating na-earn. Hi guys, ang magandang araw sa inyo lahat. Today, i-share ko nga po sa inyo itong payrib dot com kung saan tayo pwedeng kumita sa panonood ng mga paid advertisement, sa paggawa ng mga offers, ng mga challenge. So para makapagsimula ka dito, ang kailangan mo lang gawin, pumunta ka dyan sa ating video description, i-click mo lang po yung link, tapos mapupunta ka dito sa sign up section. Ang kailangan mo lang gawin dito guys is mag-create ka ng account mo, i-fill out mo lang itong full name, yung iyong email address, make sure na nakakatanggap ng email yung iyong email address dahil magsisend sila dyan ng confirmation code. Tapos i-fill out nyo itong password and mag-agree na rin kayo sa kanilang terms of service at basahin nyo na rin yung kanilang privacy policy. Now, pwede ka na makapag-create ng account at ngayon naman po ipapakita ko sa inyo yung account ko, kung magkano na yung kinita ko, kung paano yung process ng pag-withdraw at kung paano tayo makakapagsimulang kumita dito po sa ating account. Ayan, nakapag-login na ako sa account ko at nandito tayo sa dashboard. Dito makikita nyo yung U S D available, tapos yung aking kinita sa panonood ng mga paid advertisement at sa paggawa ng mga challenge and high offers. So ituro ko muna sa inyo guys kung paano tayo makakaipon dito ng dollars. Dollars po kasi yung iipunin natin and automatically iyon ang pwede nating ma-withdraw. Dito guys sa pinaka-dashboard, ito meron ditong mga offers. Ayan, pwede natin i-take ito, tapos meron ditong seconds lang. So for example guys, ito, i-take natin yung offer. Hintayin lang natin guys matapos itong loading. Ayan, i-click natin yung complete. Ayan guys, kung mapapansin nyo, nadagdag na po itong ating kinita. So pwede ulit tayo dito guys mag-take ng offer. Ayan. Ayan, wait natin guys. Pagkatapos, i-click natin yung complete. Ayan, ito yung ating na-earn. So, bukod pa dito guys sa mga advertisement na to, pwede pa tayo dito sa high offers. Ayan, dito sa high offers guys, simple lang yung gagawin natin. Dito po pwede tayong magsagot ng mga survey at makaka-earn tayo dito ng dollars na agad or peso.
Sa
Automatically guys, mapupunta yan dito sa ating balance. Ayan, meron kayong pagpipilian dito guys.
Para sa sa bago pa lang
At syempre guys, pwede rin tayo dito sa challenges.
sa bago pa lang.
Dito po meron tayong challenges and pag ginagawa natin yon, makaka-earn tayo ng dollars. For example dito, complete thirty steps by watching mixed advertising websites, makaka-earn tayo ng three U S D. Pero yan, up to three U S D lang po. Tapos dito naman, create a YouTube video talking about Payrib, makaka-earn ka ng seven up to one hundred fifty U S D. Tapos dito meron ding ibang offer. So for example sa akin guys, nagawa ko ng video, ayan, pwede pa ulit ako maka-earn ng seven up to one hundred fifty U S D. And yung kikitain ko dito guys ay papasok yan dito sa aking U S D available. Isasubmit ko lang yan dito at pwede ako maka-earn. At bukod pa dito guys, pwede pa ulit tayo maka-earn sa pagre-refer. Ito, dito po sa referral system or section na ito, yan, mag-invite ka lang ng kakilala mo, kaaway mo, or ng kapamilya mo, pwede kang maka-earn. Ito po, makaka-earn ka ng one U S D sa kada friend na ma-refer mo at magkakaroon sila ng seven dollar bonus pag nag-register po sila using your link. Tapos dito po makaka-earn ka pa ng ten percent dun sa withdrawals ng iyong kaibigan. For example, sa hundred dollars meron kang ten percent. So para makapag-refer ka, i-copy mo lang itong link. I-share mo lang yung link mo sa Facebook, Telegram, WhatsApp. Ayan, i-share mo lang yan. Tapos ikaw po ay makaka-earn ng one U S D. So sa akin nga pala guys, meron na akong na-refer na eleven person at meron pa akong three pending referrals. About naman tayo ngayon guys sa pag-withdraw. So dito sa dashboard, ayan, meron akong one hundred seven point three seven U S D. Para makapag-withdraw tayo, i-click lang natin itong payout options. Dito guys, maraming options para makapag-withdraw. Merong bank transfer, may Venmo, U S D T cryptocurrency, may Cash App, merong Pix transfer, may PayPal, Xbox, and Google Play. Iisa lang guys ang minimum at maximum withdrawal. Ang minimum withdrawal ay hundred U S D at ang maximum ay thousand U S D. Pili kayo guys kung cryptocurrency, bank account, or PayPal. So bahala na kayo dyan guys. Sa akin, ang pipiliin ko dito guys ay PayPal. I-click natin itong withdraw. Tapos dito guys, ayan, kailangan natin i-enter yung ating PayPal email address. Make sure guys na yung inyong PayPal ay verified. Ayan, pagka-fill out natin, i-click natin yung withdraw. And guys, withdrawn successfully, allow up to two business days for payment to be processed. So hindi ko na hintayin guys na pumasok yan sa aking PayPal account dahil marami naman proof na may mga naka-receive na dito. And para malaman nyo po kung na-receive ko ba talaga to, pumunta kayo sa ating Telegram community. Ipopost ko po doon kung ma-receive ko ba yung payment within two business days dahil Sunday ngayon. So hintayin ko na lang siya. Pag na-receive ko po yan or hindi ko na-receive, ipapakita ko sa inyo sa ating Telegram community. So kita-kita tayo dun guys. Pumunta lang kayo dyan sa ating link, sa ating video description, na andun po yung ating Telegram link. At syempre bago tayo maghiwa-hiwalay guys, ito na po yung one lucky winner ng one hundred pesos GCash doon po sa nakaraan nating video. Congratulations sa'yo, at para naman sa mga hindi nanalo, huwag kayong mag-alala dahil may giveaway pa ulit tayo dito sa video na to. Para makasali ka, i-post mo lang itong video na to. Ayan po yung mechanics. Sundan mo lang po yan para magkaroon ka ng chance na manalo rin ng one hundred pesos sa GCash. So that's it for this video. Now if you enjoyed or if you like this video, please give a thumbs up.
Subscribe if you haven't and click that bell as well. Once again, this is Allen Jade. Thank you so much for being here and see you in the next video. God bless.